Kakaibang lugar at adventure ang masasaksihan nyo sa videong ito. Malinaw na tubig at sariwang hangin dahil malayo ito sa sibilisasyon. Pero bago ang lahat, tunghayan muna natin kung bakit nga ba kami pumunta dito.
Na kami sa Hagikik.
Hihihi. Asa na taron?
Nandito na kami sa Hagikik.
Ang lugaran eh.
Hagikik.
Nagpunta kami dito dahil sa O C C mission. Marahil may magtanong kung ano nga ba ibig sabihin ng O C C. Ito ay nabanggit ko na sa video ko nakaraan.
Little Red Riding Hood.
Pero sa video ito ay ibahagi namin ang aming paglalakbay.
Asa ganita?
Sa Hagikik.
Kaya nga naman.
Kay mahatag og boxes.
Bago umalis patungo sa aming paroroonan, kailangan sundin ang mga paalala, kagaya ng pagsusuri ng mga kailangang dapat suriin sa unit, kagaya ng gulong, hangin, at iba pa.
Ang oras natin ngayon ay alas siyete kinse. Time check. Alas siyete kinse nga.
May balita ta sa kanasuran, alang man sa nakasala. Balitang matuod matamis, kalinaw ug kahayag.
Sa puntong ito ay hanggang dito na lang ang aming sasakyan. Magmula dito ay kailangang ilipat sa kabayo ang aming mga dala na bagahe. Paglipas ng halos isang oras na paghihintay, sa wakas ay dumating na rin ang dalawang residente na taga doon na may dala na dalawang kabayo. Laking tuwa namin dahil hindi kami binugo sa usapan.
Time check, alas nuwebe kuwarenta y dos. Ito ang Siaton River at ito ang pinakaunang tubig na aming tawirin papunta doon sa Hagikik. Let's go!
Kalinaw kahayag, ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag motuman. Ug ang
Nitong nakaraang mga tatlong linggo na ang nakalipas, first time naming pinuntahan ang lugar na ito upang malaman ang sitwasyon.
Wala ray kapoy. Basic lang. Unang river. So mamaya meron pa doon Batis. seventeen times naming tawid-tawirin.
At ito kami ngayon, binalikan namin ang lugar na ito upang magdala ng mga regalo para sa mga bata. Ang programang ito ay pinapanguluhan ni Pastor Daniel Samson kasama ang kanyang asawa, Angeli Samson.
Sa mga
Ito ang batis na labing pitong bises naming tawirin at dito rin ang galing ang supply ng tubig para sa taniman ng palay na nadaanan namin kanina sa bandang ibaba.
Silang Anjini ba?
Mula dito sa bahaging ito ay magsisimula na ang kakaibang adventure. Isa na dito ang nakakamanghang yamang kalikasan, kagaya nitong malinaw at malinis na tubig, sariwang hangin at iba't ibang klaseng punong kahoy. Sa aming paglalakbay patungo sa aming paroroonan, maraming mga nakakaakit na paliguan. Ito ay sadyang ginawa ng mga residente dito upang dito nila ibabad ang kanilang alagang kabayo o kalabaw. Pero kahit na ganon, malinis pa rin ang tubig dito dahil ito ay patuloy na umaagos.
Okay, so sa mga sandaling ito ay papasok na kami sa masukal na kagubatan. Pero dito sa bandang area na to, makikita natin yung mga puno na yan, hindi pa masyadong marami. At nakikita pa tayo sa araw. Pero mamaya, pagpasok natin sa kagubatan, maramdaman talaga natin na para tayong bumalik sa makalumang panahon. Noong panahong bago pa lang nilikha ang mundo. Papasok na tayo sa kagubatan. Dito nagsisimula na yung malamig na simoy ng hangin.
Dito, papasok na kami sa kagubatan. Malaking pasasalamat namin sa Diyos dahil binigyan kami ng magandang panahon. Dahil kung sakaling may nabuong ulap sa bandang ibabaw at umulan ng malakas, tiyak na hindi successful ang misyong ito. Dahil sabi ng mga guro na nakausap namin noon, ang batis na ito ay madaling bumaha. Kaya masabi ko na ang daanang ito ay mapanganib dahil may mga bahagi na sa batis mismo tayo dadaan.
Okay, so sa daanang ito, dito yung pinakadelikadong area. Kasi makikita natin, ito yung batis. Tapos, yan, ang daanan ng tao hanggang doon. So kung sakaling mayroong mabuong ulap sa bandang babaw tapos magkakaroon ng biglaang pagulan, delikado talaga ang daanan na ito.
Harian ni Jesus ninyo tatamo.
So magmula dito, magsisimula na ang sun exposure. Nice to capture the moment, so stay put. Ayan sila. Sila ang mga mahusay sa ganitong uri ng daanan. Samantalang yung iba naman ay nakasakay lang sa kabayo dahil nga ay pagod.
Pagod.
Samantalang ako,
Pagod na pagod si Jewel.
sin- sinubukan kong maging kagaya nila pero nahihirapan ako maghabol.
May balita ta sa kanasuran.
Sa bahaging ito ng daanan, meron na namang paliguan na mas malawak ng konti kaysa nauna at mas malalim ang tubig. Kaya sa puntong ito, huminto muna kami, total malapit na kami sa aming destinasyon. Pero sa pagkakataong ito, hindi pinalagpas sa mga bata ang ganitong uring paliguan. May mga kasama kaming mga young people na gustong-gustong maligo, kaya lang hindi kami pwedeng huminto ng matagal.
O ang gingharian ni Jesus ninyo
At sa wakas ay dumating na kami dito sa aming destinasyon ng maayos. God answers prayers. Sa magandang panahon at sa may-ari ng tatlong kabayo na nag-volunteer upang sunduin ang dalang boxes.
Matuod, mailhan ang matuod.
Nandito na kami sa Haguikik Elementary School. Tapos buntod ang isang room.
Na kami sa Haguikik.
Hihihi. Asa na taron?
Nandito na kami sa Haguikik.
Ang lugaran eh.
Haguikik.
Dito na kami.
Haguikik.
English, English, English. Oh, One, two, three.
Nandito na kami sa Nandito na kami sa Haguikik. Go!
Nandito na kami sa Haguikik
Ako ray kumpleto.